Dito po tayo kay, ano, kay Madam Malo and Dante. Alamin po natin ang asking price ng kanyang upo, talong, siling panigang. Meron din po siyang, uh, ano pa ba yun ano dyan? Ayun, kalabasa. Yan, ito po, Madam. Good morning, Madam. Ang daming tao.
Good morning.
Madam, magkano na po yung panigang natin? Asking price lang.
Ah, ngayon po, merong ano, twenty.
twenty. Napakamura po ng, ano, ng aming siling panigang dito sa Cabanatuan lang po yan. Ha? Kaya yung mga taga Manila, Bulacan, dito na po kayong mga lakal sa ating baksakan sa palengke ng Sangitan Cabanatuan. Eh, yung ano po natin, Taiwan.
Ayun, bagsak pa rin po, forty thirty-five.
O, tingnan nyo, saan ba na nakakita? Parang binabargain lang, forty, thirty-five, four hundred. Ito ng ating pusong mapagmahal.
eighteen po.
eighteen, mababa din. Eh, yung ano itong po natin, balag, gapang.
Balag po.
Magkano yung balag?
May two three po, two.
two, three, napakamura, two hundred thirty per bundle. Anong talong yon, madam?
Ayan po, fifty, forty-five, forty.
fifty, forty-five, yan. Napakamura ng talong. Yan na. Dito lang po kayo mga lakal ng ating ano, sisiguradin ko po sa inyo.
Ayan, model lang sili, oh.
Ayan, ang ganda ng model ng sili. Ay, magkano yung sili natin na ngayon?
Ayan, ganyan po, ninety.
Ayan na, pwede niyo pong iman yung dahon ng sili, ah, pero yung ano, pero yung nagmo-model. Ayun. <laughs> Ayan. Ayan. Salamat. Ayan.
Available.
Abe.
Bibili, makunat na.
<laughs> Hindi naman, maganda nga eh. Ma
Kailangan po ng pressure cooker.
Place para lumambot, ganun. Ah, maraming salamat, madam. Ayan. Ayan po yung exit ha. Pwesto niya po.
Kanina yan.
Ayan lang, pangatlong pwesto.
Ha?
Malapit sa exit.
Oy.
Oh.
Yung one twenty-five kilos, ay one twenty-seven.
Baka may, baka may gusto mag-shoutout si Kilabot dyan. Oh, ayan. Oh. Kalalaki ng katawan, mga pogi, mga ano dito eh. Bata pa lang eh, masisipag na ito. Yayaman ito mga ito eh. Oh. Oh.
Eh, nakabalag na kayo.
Oh, ayan. Ang lalaki ng katawan eh. Oh, oh ayan oh. Ayan, si John Mark. Ayun, gano'n sana. <laughs> Kilabot. Dito naman tayo kay Madam Juliet. Alamin din natin yung presyo ng kanya. Ayan, may patolas oh. Ay, kumakain si Madam Jackie. Si Madam Jackie kasi nagre-reduce to, nagda-diet to, kaya medyo malaki po yung binaba ng timbang niya eh. Isang beses lang ba kumain sa isang araw ngayon? Ayan. Medyo, sabi niya, uh, nasa sixteen yata kilos yung binaba niyang timbang. Ano? Isang linggo lang niya, sixteen kilos na bumaba, no? Good morning, Madam Juliet. Si Madam Juliet ang anin ko, kumakain si Madam Jackie. Madam Juliet, magkano po yung palikpik natin patola?
twenty asking.
O, twenty ang asking. Yung ating ano, pipinong bakla.
twenty-two asking.
twenty-two ang asking. Tandaan niyo po, asking lang tinatanong natin. It is subjected to the price pag tinawaran niyo po yan. Ha? Eh, yung ating muradong ano, talong.
Ay, natuloy po yung fifty.
O, yun, natuloy na, fifty. Meron din po siyang ano, okra.
Okra thirty.
thirty. Ito, napakaganda ng kanyang sitaw, napakahaba. Oh. Ano na, ano ba, ano, ano, seventy, bumaksak naman sitaw.
Sitaw po, asking seventy.
Anong, anong variety ito?
Ayan. Ah, okay, ayaw po sabihin ng lalaki, bayaan mo niya, okay lang yun. Basta po, iniimbitahan ko po yung mga taga Manila, taga Bulacan, Bataan. Dito po kayo mga lakal, kumuha ng gulay nyo. Napakamura po at sariwang-sariwa po. Madam Juliet, salamat. Madam Jackie. Ang laki ng pinayat mo. Dito tayo sa pwesto ni Ate Sally ko. Na napukaw sa akin yung, yung kamote niyang, ano ba to? Kamote dilaw ba ito, Ate Sally? Ah, puti pala. Wala yung labas, tapos puti yung loob. Magkano yung asking price natin ganyan ngayon? Asking price lang. thirty-five. Ay, yung santol mo, may santol ko. one hundred, one hundred fifty yung ano niyan, yung bundle. Ayun. Ito ang kalabasa natin mahaba. twenty-five, yan oh. Anong talong to? Propelica. Magkano si Propelica natin? Ah, fifty ang gusto niya. Wala pa, wala pa, ano. Eh, yung sigarilyas natin. isang libo, one one. Eh, yung pipinong puti.
thirty.
Magkano?
thirty.
thirty. Sa bakla.
Sa bakla twenty.
Ayun yung kaibigan kong dalawang pogi. Yeah. Mukhang, mukhang seryoso tong dalawa ngayon tayo. Ayan, shout out na. Sige, uh, kaibigan. Oh. Shout out. Baka ano, baka mabigla ka. Baka, oh, ayan. Secret lang daw, baka daw mabigla eh. Baka iba yung mabanggit. Okay. Yan. Maraming salamat, Ate Sally. Kailan ba ang punta natin ng Thailand? Eh, dito nasama sa Japan eh. Yung mga sakadora natin dito, minsan pag medyo stress eh, pabiyahe-biyahe lang. Salamat ulit, Ate Sally. Good morning. At ito yung ating kamote. Siyempre yung Taiwan Sea na malaki, medium, maliit. Um, um, umpisahan natin sa malaki.
Kuya Dante.
Good morning, Madam Mylene. Malaking kamote.
five hundred.
five hundred sa medium.
Medium thirty.
thirty-eight sa small.
Small two hundred.
two hundred. Itong ubi natin.
forty-five po.
O, forty-five yung kamoteng ubi. Kaganda ng anak, buti na lang nagmana sa ama.
Ayun, kay Joyce din yan.
Ayan, oh. Kaganda ng ano, ng bata. Ano, buti na lang nagmana sa ama ka ako. Yeah. Yeah. Salamat, Madam Maymay. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa akin pong mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Today is July eleven, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ang pag-update ng mga asking price o yung turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay na tulad ng nakikita nyo sa ating video. Ang itatanong natin sa mga kaibigan natin sa Kadoro, sa Kadora, para naka-update po kayo sa lahat ng mga presyo ng ating mga gulay. Kaya samahan niyo po ako mag-update sa ating mga gulay ngayong araw ng Huwebes. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, huwag natin kalimutan i-subscribe ang ating video para naka-update po tayo sa mga presyo, mga pabagong-bagong presyo, at malaman po natin kung ano yung mga gulay na dumadating dito sa ating baksakan. Ayan po, alas time check po natin, nine twenty pa lang po, napakadami na pong gulay ang dumadating. Galing pa po yan sa thirty-two na bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, kasama po yung eighty-nine barangay ng ating lungsod ng Cabanatuan. Kaya samahan niyo na po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke, Dante Viernes po, ang laging nag-update, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Isa sa mga suki nating ina-update araw-araw, itong si Machete po, kasama ang kanyang uh, kanang kamay na si Totoy Mola. Lagi ko po siyang ina-update kasi tignan nyo naman, napakaraming gulay dito, nakapaghinayang na hindi maitanong kung ano ang mga asking price ng kanyang mga gulay tulad ng upo, talbos ng sili, sitaw, ampalaya. Meron din siyang papaya. Alamin po natin ang presyo, ang asking price. Unahin na po natin itong uh, talbos ng sili ni Machete. Yan, gaganda.
Kaya, kalmo sa luyo.
Kaya magkano ito? Asking price. fifty. Yan, napakaganda ng mga dahon. No? fifty lang po, murang-mura lang po.
Ano, fifteen. Oo.
Meron din siyang, ayan, ampalayang ano, parang si Totoy Mola sa laki sa tintog.
Mga ba bago na
Oh, ano ampalaya yan?
S T C.
<laughs> Miss Lisa, magkano yan?
forty-five.
forty-five. Talaga mababa yung ano, no? Ampalaya, no? Dati di ba nasa eighty, ninety yan, ano?
Ano kaya natin? Depende sa itsura, pero yung maganda.
Oh, oh, yan. Pero nga, dati nasa ninety, eighty yan, di ba? Parang, parang kay Totoy Mola lang, yan, no? Totoy Mola. Anong ano to? Anong sitaw?
Morning, good morning.
Bulacan White, magkano Bulacan White? sixty. Eh, yung verde niya, ano yun? Ano yun? Anong variety? Ha? Ne ha?
Negro.
Negro, sixty din. Bumaba. Papaya, ay, ampalaya, bumaba. Sitaw, bumaba. Eh, yung patola palikpik,
Wala ko na.
twenty-five, nananatili sa kanyang uh, presyo. Eh, yung upo natin, balag ba yung gapang? Magkano yung balag natin? twenty. Eh, yung gapang natin kaya, magkano?
quince po.
O, yan. Yan, yung balag po natin nasa nagtatanong, fifteen, ah, ten. Yung ano po, yung gapang yun ah, yung balag naman, twenty. Yan. Maraming salamat ulit, ah, Machete. Isa po sa pogi natin, masipag na sakadoro. Kamukha po siya ni ano eh. Sino yan? Artista niyan? <laughs> Si Machete, anong pangalan ni Machete? Gardo Versosa, yan. Dito naman po tayo kay Madam Osang, Rosana Roses kasi ito eh. Ito yung Rosana Roses ng Baksakan. Kung kanina si Machete, si Gardo, ito si Rosa. Ros- Rosana Roses. May talong siya, may papaya, may okra. Itanong natin yung talong, papaya, at okra.
Baby.
Rosa,
Baby.
ano yung talong natin ito? Macho, magkano macho? fifty, five hundred per bundle. Eh yung ating ano, yung tag, eh, ano ba yan? Yung okra natin, may okra ka nakita ko eh.
thirty-five thirty.
thirty-five, thirty. Yung siling panigang.
Bibili dyan yung babaeng sign.
twenty, yan. Ito naman si, ano, si Cesar, si Cesar Montano ng Baksakan. Kasi buboy po ang ano niya, kaya si Cesar Montano, yan. Ito nga natin, siling Taiwan.
Ito nga mo, si Dante.
Ito ang Taiwan natin, magkano? Kanino ba ito? Ay, eh, ay sa, ganda ng idol. Ganda po na ng idol. Idol, magkano yung Taiwan natin? Magkano? five hundred. Kaganda. Pati yung pag nanamit yung idol ko, talagang maganda eh. Napakaganda. Nakakainlove yung idol. Yan, naitanong na natin itong ampalaya, pati yan eh. Ah, patolang palitpik. Eh yun, meron tayo dito nakita ng ano. Ito yung patolang tinis. Magkano yung patolang tinis? fifteen. Napakamura naman. Ayan, may pipinong bakla din. Sa pipinong bakla, magkano? fifteen din ang tawad. Yan, tinatawaran siya ng fifteen. Kaya kaya na din niya kay Rochelle.
So, si Ami may mais na puti, kagaganda. Saan galing ang Ami?
Santa Rosa.
Santa Rosa, gaganda. Magkano nga isang bundle? Asking price lang.
Doble tres.
Doble tres, parang bingo lang eh. Doble tres. Ayun.
Sariwa, sariwa.
O sariwang sariwa nga. Kasi sariwa siyempre ng tindera. <laughs> Yan. Ano yung natin yung Taiwan, magkano? fifty. Yan ha, napakababo. Nap napakadaming Taiwan, bumabaha ng Taiwan dito. Pero napakamura na, napakamababa. fifty, five hundred po per bundle. Ano? Ampalaya, sitaw, Taiwan, mababa ang presyo. Ano bang buwan ngayon? Buwan ng Hulyo. Napakababa ng mga gulay. Yan, patuloy pa pong dumadating yung mga gulay natin. Dito may nakita, may nakita akong ano, Sultan, medium lang ang size. Oh. Medium. Oh. Madam, magkano yung, ay, magkano yung business natin ng ano, sa ganito?
Kuha po namin twenty-five.
twenty-five, ano yung isang, isang kilo, twenty-five? two hundred fifty sa bundle, ano. Napakamura naman, ano. Ayan, oh.
Kasi yan, medium.
Oh, medium. Kaya po yung mga gulay ngayon dito sa ating baksakan, dito lang po yan sa Cabanatuan, ha, sa palengke ng Sangitan. Napakamura, kaya yung mga taga Manila dyan, Bulacan, mga Marikina, Pampanga, Bataan, dito na po kayo mga lakal. Sigurado ko po sa inyo, yung mga gulay natin, napaka-sariwa at napakamura. Napakalapit lang din po, lalo na sa Pampanga, napakalapit nito sa Bulacan, sa Manila. Dito na po kayo mga lakal. Ang aking baksakan po, ha, nagbubukas to mula alas siyete ng umaga hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon. Pero yung dating ng mga gulay, yung bugso-bugsong dating ng gulay, yan o, alas nuwebe po, yan, nagdadatingan niya. Kaya kung maganda sa inyo, ma- maaga pa lang pumunta na kayo dito. Dito po tayo sa Tokayo ko. Isa po sa pinakamaraming gulay na dumadating ngayon na dito sa baksakan, si Tokayong Dante. Yan po, ang dami niyang gulay. Oh. Yan. Na-update na natin yung iba, pero i-update pa rin natin para malaman niyo po kung magkano yung presyo din ni Tokayo Dante. Yan. Tokayo, good morning. Yan po.
Morning dyan, Tokayo.
Napakasigla na ang katawan ng aking Tokayo. Tokayo, napuna ko meron ka ngayong beans. Magkano yung beans natin ngayon?
Eh, nag-a-asking ako, Tokayo, ng thirty.
Oh, yan na, thirty ang asking niya.
Patawa sila.
thirty per kilo. Kung ten kilo yan, three hundred pesos per bundle. Yung sili natin panigang, Tokayo.
one fifty ko binigay yung Tokayo.
Napakamura naman ang paninda ng Tokayo Dante ko. Itong ano natin, ang palaya, ang gaganda ng palaya mo.
Ayun, malalaki, fifty-five na tuloy.
Bumagsak yung presyo ng palaya, no? Mistisa yan, ah. Ay, yung upo natin balag.
Upo, benching ko, Tokayo.
twenty-five, ay, yung gapang.
Gapang, sampu lang gapang.
Ayan, sampu yung gapang yan. Ginawa na natin yung gapang, pati yung ating balag. Yan.
Wala na tayong darating.
Napakadami niyang gulay po. Bumabak, dumadating pa isang jeep po.
Ano, shout out mga tigaligaya, hello.
Ah, oh, ngayon. Ito yung mga mga kagulay niyan, mga taga, ano ba boss, mga dadala natin gulay?
Ah, tigaligaya yan.
Oh, siling panigang. Kaya pala magaganda yung ano, yung sili natin eh.
Shout out nyo yung mga girlfriend nyo, pag-asawa.
Kapogi ng mga dumadating. Baka may shoutout ka. Yung jowa natin.
Girlfriend lang.
Sa misis kong namimitas ng panigang doon sa
Ayun, <laughs> eh. Yun, ganun sana. Boss, araw-araw ka ba nagdadala o ma...
palitan ng
palitan ng araw, isang araw, yan.
Pwedeng pati girlfriend, wag lang asawa.
Masagana naman ngayon yung pag-aani ng ating gulay.
Ah.
At dito ka lang kay Tokayo dati nagdadala.
Sige.
Ayan. So, kasi ito eh, masipag ito eh, ano. Ayan. Salamat. Anong pangalan mo, boss?
Ano pa klase yung pangalan niyo?
Sagani.
Isagani. Yan, Isagani ng Ligaya. Yan. Salamat. Tokayo, na-interview natin itong isang ano mo. Ito pa.
Pwede pa kayo mga girlfriend lang batiin nila.
Boss, ano, anong bayan ka ba?
Ligaya rin po.
At sa ano dinadala mo?
Ah, ako po ang palaya at saka po upo.
Ampalaya, opo. Kagagandang lalaki pala man nagdadala ng gulay. Lamang lang sa akin ng tatlong palito ito mga ito ah. Medyo aabutan natin to pag naligo ako ng tatlong beses. Papantay ako. Yan. Ah, ilang beses tayo nagdadala sa isang linggo, boss?
Araw-araw po.
Maganda naman yung ani natin ngayon.
Maganda rin naman po.
Ayun, sana araw-araw maganda. Ayun, oh. Oh, shout out ka sa ano natin, girlfriend o jowa o misis natin. O, ano ba? Baka iba naman sabi mong pangalan, ha?
Ingat lang ha.
Ingat lang, oh.
Ingat ka sa mitas.
Oh.
Baka may
Baka iba'y mabigkas nyo.
Ah, ayan. Wala ka ba siya shoutout?
Ay, shout J R, shout out J R.
Wala. Ayan.
Shout out ka raw.
<laughs>
Yung upo, upo, men. Doon na na upo sa labas.
Okay. Salamat. Ayan. Ayan po, ang dami po ng ano dito, suki ni... Kaya po yung magdadala ng gulay, puntahan nyo lang po si Tukay Dante.
Ilan ba yung upo na to?
Asikasuhin po kayo nito. Ayan, ang dami. Salamat, Tukayo.
Ito kaya.
Dito kay Marinela, may nakita akong magandang ano, okra. Yun, oh. Kaganda ng okra. Marinela, maganda itong okra natin. Kaganda, oh. Kaganda. two five, two hundred fifty po per band. Napakamura. Kaya mga taga Manila dyan, Bulacan, Pampanga, dito na po kayo mga lakal ng inyong gulay. Napakamura ng mga gulay at napakaganda. Quality quality. Ha? Nakita ko na naman po yung idol ko. Yung idol ko sa palengke, talagang sikat na sikat na po to. Nagte-trending ako dahil dito. Yan. Happy baby.
Ate baby, ano ang sitaw natin ngayon?
Eh, Bulacan, Bulacan White.
Bulacan White, magkano yung Bulacan White? Asking price.
Eh, eighty nga ako nangingi.
Eh, ito ganda na. Ito ba Bulacan White?
Dati yan eh.
Kahaba. Dati kasi one sixty, one fifty, ano?
Ngayon, eighty.
Ngayon kalahati na. Pero in fairness po, maganda yung ano niya, mahaba. Depende po sa haba yan. Eh, yung ano natin, yung...
Kalabasa, twenty-five lang yan.
So, so, oh.
Piya lang yan, di yan sa piya.
Ah, piya lang to, twenty-five. Hindi to si piya, piya lang to. Piya. Eh, yung mustasa natin?
Eh, ang asking ko eh, ano eh, twenty ka ako, wala pa mga.
twenty, okay. Salamat. Salamat, Ate Baby. Dito kay ano, ay, kaganda naman ito. Kaganda naman ng ano, ng bonito ang palayan dito. Madam Sweet, ang ganda ng, ay, kay ano ba to? Ala ko kay Madam Sweet. Pero sa sa kumari niya. O sa magkano yung ano natin? Ang palaya bonito ngayon. Ah, two five, two hundred fifty. Eh, ano yung talong mo na yun?
Eh, mucho po. Ay, si, ano, Propelica.
Hmm. Ah, Propelica. Kanina, mucho na tanong natin ito, Propelica. Alamin natin yung asking price ng ano.
four five.
four five, four hundred fifty po. Yan. Ayun ang kalamansi. Ano, magkano isang burrito ng kalamansi natin ngayon? Asking price.
Asking ko po two seven.
two seven. Ayun, kagaganda, kaganda naman ng kalamansi ni Madam. Oh, oh yan. Medyo kasi bihira yung kalamansi ngayon, ano? Tapos dumadating pa, tanghali na, singit pa.
Tanghali na.
Oh, eh talagang magmamahal talagang kalamansi natin. Medyo angat po yung kalamansi, pati yung kamatis, no? Parang kamatis lang, ano, Madam. Salamat po, Madam Maganda. Ere, yung Supremang kalabasa. Alamin natin presyo ng Suprema. Yung may-ari eh, talagang ano, uh, lying pretty, sitting, parang sitting pretty lang. Ito, Madam Bing, good morning po. Ano na, kamusta na po yung dating ng ating kalabasa? Marami pa rin ba? Saan po galing ng ano natin mga kalabasa?
Pantabangan po.
Yan, sa lalawigan lang pala ng Nueva Ecija, dito sa Pantabangan, sa Nueva Ecija. Magkano na po ngayon asking price?
thirty-five po kami.
Ah, ganun pa rin, no. Pero ayaw, hanggang doon lang siya, no. Ayaw na umangat talaga.
Po, kung ano lang din po natin, na parang naiipit naman ang presyo.
Mga ano, mga next month.
Baka hindi po, baka pag naubos po ang pantabangan, tumaas.
Ayan, pag naubos, no.
Darating po kami piyesta ng buhay.
Okay, ayan, oh. Tingnan niyo po yung ano niya, yung kanyang kalabasa, napakadami po. Nakakagaganda, oh. Oh, ganda. Madam Bing, salamat.
Dito ulit kay Madam. Ayan na, siguro naman mapapansin niyo na sa nagtatanong sa akin, napapansin niyo na yung uh, peso ni Madam. Kasi may nakausli na eh. Yan. Good morning, Madam. Madam, ang gaganda ng Sophia mo. Magkano po yung Sophia natin asking price? Oh, Kuya Ray Dacumos from Bongabong, oh, dito ka na ma ma mangalakal ng ano mo, four hundred. Eh, saan po ba galing to? Oh, sa galing din ba sa Guimba? Kaganda ng ano nyo, ng Sophia nyo. Eh, yung ano natin, Miracle.
two fifty.
two fifty, yon, Miracle. Sophia, Miracle, Suprema. Tapos tong puso natin mapagmahal, madam. one fifty. Sa Sampaloc po, five hundred. Sa luya po natin maganda, yung pinakamagandang luya. one five. Sa ano po natin, gabing galyang. fifty. Yan na. Yan po, ah, kitang-kita nyo na po ang pwesto niya. Ayan po yung entrance, ay exit oh. one, two, three, four, five. Panglimang pwesto po. Ito po yung kay May, ano. Oh. Madam, salamat. Dito tayo kay Madam Agnes. Alamin natin presyo ng kanyang uh, sibuyas, pati bawang. Ayun o, kagaganda ng sibuyas ni Madam Agnes. Madam Agnes, magkano yung sibuyas natin ngayon puti?
fifty-five po yung puti.
fifty-five. Ang puti, yung pula po.
Pula po, sixty-two.
Ano po ba yan? Storage ba yan?
Opo, storage.
Oh, kaya pala napakaganda yan. Magaganda yung ano.
Magaganda po yung puti ko, matitigas.
Oo. Saan po ba galing yan?
Ah, storage po ng palaya.
Oh, palayan. Store, nag, yung palayan doon nag-store, eh, in storage nila. Itong super weight natin bawang.
Ah, super white po, seven hundred.
seven hundred. Eh, yung ano natin kanso.
Kanso po, ayun na yung kanso ko.
Ayun to.
five seventy.
five seventy ah. Ito ah, magkakatapat lang sila. Eh, yun oh, yung uh, kay Mayan na Gulay Bagyo. Ito yung exit. Pangatlo lang yung pwesto ni Madam Agnes. Makikita niyo na po agad yung mga, mga sibuyas niyang magaganda. Pati yung magandang tindera. Yun. Salamat, Madam Agnes. Dito alamin natin yung kamatis Vizcaya ito. Yun. Ganda. Vizcaya. Madam, magkano yung kamatis po natin ngayon per kilo? Asking price.
one thirty as.
Oh, one thirty. Oh, kagaganda ng kamatis ni Madam. Oh. Vizca Vizcaya po ito, Madam, ano? Ayun sa maliit po. one fifteen, yan. In fairness po, super ganda. Quality yung kanyang kamatis. Ang presyo niya po, ito po lang exit. Oh. Pagpasok na pagpasok niyo ng, ah, paglabas niyo ng exit, bago kayo lumabas, ayan lang. Salamat, Madam.
Dito po naman sa pechay, pati mustasa ni Isko. Medyo wala pa ata yung pechay mustasa niya, parating pa lang siguro. Pero alamin na natin yung presyo. Ito. Brother Junjun, magkano yung pechay natin ngayon? Asking price lang.
fifteen po.
fifteen sa mustasa.
twenty po asking.
Ayun. Bumaksak yung pe- presyo, ano? Saan ba galing pechay mustasa natin?
Gabaldon po, Gabaldon.
Gabaldon. Ay, sigarilyas natin magkano? Ayun, ang dami.
one hundred po ang kilo.
one hundred per kilo. Salamat, Brother Jun. Ito tayo. Medyo maraming tao dito. Si John Mark Calabot, shout out. Yan pa. Sa, para po sa mga bago natin subscriber ng ating uh, YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Ang ating pong, ano, sa, marami po nagtatanong eh. Nasa Barangay Magsaysay Norte lang po. Ito po ay malapit lang po sa sabungan ng barangay na ito. Pagtanong nyo lang po sa tricycle, ituturo na po kayo dito sa ating baksakan ng mga gulay. Ganon din po sa mga marami nating uh, followers ng ating uh, F B page channel. Yan na. Bukas po ito, linggo hanggang uh, Lunes hanggang linggo, alas siyete ng umaga hanggang hapon po, alas tres, alas kwatro. Pero nagdadating na yung mga gulay ng alas nuwebe, kaya mas maganda pumunta kayo dito mga alas nuwebe.
Papatabi na lang kita. Ge.
Ito may may labong. Oh. Ganda na labong. Magkano yung labong natin ngayon, boss?
twenty-five po.
Oh, twenty-five, napakamura. Kaganda ng labong, napakaputi. Dito, isang tanungan lang, pipinong puti at pipinong bakla sa ating tukayo. Yan oh, dami oh. Alamin natin yung presyo ng puti, pati bakla. Kita ko na naman idol ko. Idol, magkano ngayon bakla ngayon? Asking price.
twenty po asking price.
twenty. Eh, yung puti?
Yan. Ganun din.
Ganon din, pareho. Walang kakupas-kupas yung idol ko. Oh, napakasipag pa. Para lang yung idol ko, yung ano ko, tukayo ko din. twenty po ang ating uh, pipinong puti, pipinong bakla. Ito, tanong natin to, mas malalaki yung kamatis ni sister. Sister, ang ganda ng kamatis mo, ang lalaki. Oh. Magkano nga yung per kilo?
one ten po.
one ten, yan. Oh. Vizcaya yan, ano? Yan. Yan po ang kamatis. Ano pa ba ang di natin natanong? Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte.
Please don't forget to follow my page sa ating pong F B page sa Palengke ng Sangitan. Baka malito po kayo sa ating YouTube channel naman po, Dante V Mister Palengke. Dalawin niyo po at para mas lalo kayong ma-update sa lahat ng presyo ng ating mga gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow po. Bye-bye. Goodbye. God bless po.